Kumusta, kumusta, kumusta? Magandang magandang buhay sa lahat. Ito na naman po si CEROS H K na magsamok-samok sa mundo ng Y T. Ayan, panoorin natin si Ibon. Morning, morning. Ang ganda ng morning, oh. Oh, ang ganda ng morning. Ayan. Sunday morning ngayon. At tayo'y maninilip kay Lorrybird. Nandyan siya, oh. Natutulog siya, oh. Ay, gising na pala. Morning, Lorrybird. Kumusta, kumusta? Diyan ka sa loob. Ano nang nangyayari sa iyong mga sisiw? Ha? Sisiw na ba lahat yan? Wala ka na bang itlog na natira? Pwedeng pasilip? Good morning! Silip lang ang pakialamirang CEROS H K. Okay ba yon? Tingin lang ako. Para kumpleto ang morning ng pakialamirang CEROS H K. Please! Galit na siya. Tignan mo yung mata, oh. Oh. Sana mahuli ko uli yung kinakain mo yung shell ba. Mukhang una at huli ko lang yata yung chance na makita kitang gano'n, no? Grabe na yon. No more chance. Patingin nga ng pugad mo. Kumusta ng mga sisiw mo dyan? Hindi. Andito na talaga ako, pinakamalapit na ako sa iyong bahay. Aha. Hi. Good morning, my friend. Ikaw na lang yung kausap ko. Ala, ala, lumusot yung, lumusot yung isang anak, oh. Ala, ang cute. Ala, meron ang isa. Makulit na yung isa, kaya lumusot na yung puwit, oh. Aha. Tingnan natin. Ala, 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 ala. Ala, sisiw na siguro lahat. Oh. Sabi niya, ayaw ko tong iwanan ng mga anak ko, baka dukutin mo. Ayan, oh. Oh, ang galing. Alam niyo po, mga isang dangkal na lang talaga yung aking ano, distansya, pero talagang hindi siya umaalis. Oh, di ba? Friendship na daw kami, friendship na. Oh, yun, lumusot, lumusot. Ala, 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 nakakatuwa naman. Oh. Oh, di ba? Ang ganda ng umaga ko, ganda na nakikita ko mga anak mo lumulusot. Ala, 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 ala. Hala ka, oy. Ay, may itlog pa. Oh, andun pa yung itlog. So, sana mahuli natin mamayang kakainin niya yung isa. Hala! Ay, ganun ba yun? Hala! Nakakatuwa naman.
Ay, ang kulit ng isa. Wala ka namang ano, wala ka namang balahibo. Dapat huwag kang lumabas sa nanay mo. Wala, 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 lumalabas siya sa pakpak. Uy, giginawin ka. Kaya nga nandyan yung nanay mo eh. Hala. Nakakatuwa naman. Tinuka niya, sabi niya, huwag kang ngang magulo dyan. Meron pa tayong kamera dito sa harap. <laughs> Lala, pasok ulit. Lala, ang gulo oh. Hmm. Ah, diba? Napakalapit na talaga natin. Hindi talaga siya lumipad. Isang dangkal na lang talaga. Wala pa nga eh. Nandiyan na talaga ako sa pinakapinto. Ala. Ah, diba? Ganun sila kabait. Hindi sila umaalis. Sige, galaw-galaw lang dyan, anak. Sa loob. Para tumayo si nanay. Alaga, oy. Ang lapit ko na talaga. Pinto na talaga ito ng pugad niya, oh. Halaka, oy. Grabe yung gawa ni Lord, no? Yan, sige. Gulo lang. Magulo talaga yung isa, oh. Lumulusot talaga, oh. Tingnan natin kung ipasok niya. Kung hihilain niya paloob. Okay, ayaw, ayaw niya. Oh. Ay, tumatai. <laughs> Pambihira. Tumatai pala. Ay, pastilan. Ayos ah. Tumatai pala. Kinain pala niya yung tae na. <laughs> Ay, Ginoo ko. Ano ba yan? Oh. Sa susunod, pag medyo malaki-laki na itong mga sisiw, lalagay ito ang, iiwan ko ang kamera ko dito sa pinakalabas. Tapos, titingnan natin kung paano niya, ano, pakainin yung kanyang mga anak. Ipi-feed nila to eh. Mga ano-anong pinagbibibit-bit nila. La, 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 la. Oo, binalik niya yung itlog niya sa loob. O, yun. O, di ba? Ganon. O, kaya daw, CEROS H K, huwag ka daw disturbo kay dalawa pa rin yung kanyang itlog doon sa loob. Akala nyo po ganun kalaki ang ibon na yan. Super liit lang yan. Super liit lang yung ibon na yan.
Ayan. Tinakpan na naman niya. O di wala na tayong makita. Dahil tinakpan na niya ng maigi. So, mega love shout out sa lahat. Lori Team, Thai Hefty Team, Tulips Family Team, and Loco Toys Team. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Thank you so much sa pagsusupport sa aking premiere. At ito, naka eight minutes na talaga ako, magna nine minutes na talaga ako, hindi talaga lumabas. O yan, nandidila pa siya, oh. <laughs> Nandidila si Ibon. Sabi niya, akala mo ba bababa ako dito? Hindi. O, ayan. So, give up na ako dahil ako ay naka nine minutes na at hindi talaga siya lumabas. O, di ba? Kaya, aalis na ako. Salamat sa mga nanonood dyan. At sa araw na ito, ano pa rin, kahapon tatlo yung kanyang sisiw, ngayon tatlo pa rin. Kasi ayun, nakikita natin, dalawa pa rin yung itlog. At ayaw ko siyang paliparin dahil baka imbis na siyempre mainit na yung itlog niya, eh lalamig uli dahil nga aalis siya. So, iiwanan natin siya ngayon. Dahil kanina pa ako dito, nangangalay na ako, hindi talaga siya lumalabas sa kanyang pugad. At ito, nagyayaw-yaw talaga ako sa harap niya. Pero hindi talaga siya lumipad, kaya kawawa naman, huwag na natin gambalahin pa. Huwag na natin paliparin. Gusto ko sana paliparin eh. Pero ayaw ko na lang siyang gambalahin na. Dahil nawawala na yung concentration niya sa paglilimlim. Pambihira talaga si Ceros H K na ito. O, ayan, sige, tuloy-tuloy ka lang dyan, Lorrybird. At nakita ko naman dalawa pa yung iyong itlog. Kaya okay lang yan. O, makaalis na nga. Bye-bye na. Mega love shoutout sa lahat. Salamat, salamat po sa inyong panonood. Sa kay Lorrybird. Goodbye!